Wala. Pwede yan. Ay! Hala! Hala, tay. Ako, sorry po. Hala. Ako, sorry po ah. Mahal, ano mo? Maghumingi ka na lang ng pasensya. Hindi ko nakita eh. Oo, humingi ka ng pasensya. Good morning mga ka-Benzo T V. Ay hindi, good afternoon pala kasi tanghali na. So magdi-deliver ka ngayon. Kape, magdi-deliver kami <laughs> papunta na ano, papunta ng Tanauan, Batangas. So may kasama pa rin ako. Okay ka naman dyan. Hello. So yun, samahan nyo kami ngayon sa bago naming deliver plus gala. Ayun lang, i-deliver muna namin tong dala naming desktop, yung computer, bago kami mag-isip kung saan kami gagala. So, Tanauan, Batangas, hindi ko alam kung saan kami papunta ngayon. Pa after nung deliver. Ano bang magandang galaan sa parteng Batangas? Kasi uh, hindi ako masyadong ano eh, hindi ako masyadong sanay pagkadating sa Batangas. Parang feeling ko, parang, ayun, kawawa naman yung pusa, oh. Na. Ba yan? Wala. Nakakaawa. Minsan talaga, kahit papano, kahit minsan kahit naman papano, kaya nilang iwasan. Pero minsan hindi na talaga nila iniiwasan. Kawawa. Ngayong araw na to is Lunes. Bali day off ko ngayon. Wala akong pasok. Ah, Lunes saka Martes, parang ganun ang day off ko. Pero sa bagay, depende. Kapag minsan talaga, napasok din ako straight, ganun. Pero mas gusto ko na yung gantong araw ng ano, ng pahinga. Yung Lunes, Martes, Miyerkules, ganun. Kasi mas gusto ko yung ganun kaysa dun sa Sabado at Linggo. Mas gusto kong bumiyahe ng Lunes, Martes, Miyerkules. Stage one. Batangas na to, di ba? Pagka pumasok ka dito. Ayan, oh. Batangas. Diretso lang tayo. Star Tollway. Eh, tinan mo. Pag dito ka pumunta, papunta ng San Pablo, di ba? Ito. Punta ng San Pablo yan. Ito, papunta ng Batangas City. Ay ngayon, tignan natin. After natin itong i-deliver, parang meron, parang gusto ko pa rin, iyay, ang taas. Parang gusto ko pa rin na, ano eh, Quezon pa rin tayo, gusto mo? Ikaw nga eh. Hindi, ibig sabihin, kaya nga, eh, ikaw, kung saan mo gusto, doon tayo.
Parang mas maganda talaga ang Quezon eh, kaysa dun sa, hindi, hindi ko naman masasabi na pangit ang Batangas, pero parang mas marami kang option pag nandun ka sa Quezon, no? Tayo ngayon ng bayan ng Santo Tomas, ayan yung simbahan. Inside Santo Tomas City Hall. So nung nakaraan, galing din ako rito nun eh. Ayun, na-vlog ko rin. Tapos dumiretso ako nun ng Alabang. Yun yung parang talagang inabot talaga ako tal ng dis oras talaga, madaling araw. Nakauwi na ako nun, halos mag-uumaga na. Yung deliver ko na yun. Oh, halos nandito na tayo sa Tanauan eh. Konting ano na lang, Tanauan na yun. Siguro dito, nakaturo ng ganun eh. Isubukan natin. Magtanong na lang tayo kung saan ang D P W H. Kasi hindi na tayo gumamit ng ano, navigation. Tanong na lang tayo. Bossing! Bossing, saan po yung D P W H? Apo, salamat po. Ayan, sa unahan pa. So, Tanauan na to, di ba? So, bandang unahan. Parang ito yung papunta ng ano eh, parang may shortcut yata rito papunta Amadeo. Oo. So, hinahanap na lang natin. Ito yung D P W H. Eh, D P W H. Tapos tapat daw sila. Food park. Hanapin natin yung food park. Parang food park, parang nalagpasan natin. Parang tingin ko. Pero ito, D P W H pa rin ito, eh, di ba? So, dito na tayo ngayon sa Tanauan. Hinahanap na lang natin yung food park. Pero parang yun na, tingin ko. Nalagpasan natin. So, subukan natin doon. Pagka wala food, food, food park doon, maniobra na tayo. Ayan, nagmaniobra na kami doon sa may gasolinan. Kasi parang wala na kami nakita food park eh. Kasi food park yung ano eh, yung pagdideliveran namin eh. Malapit daw sila ron. Tapat daw ng D P W H. So, sumobra na tayo sa D P W H eh. Kaya babalik tayo. Kasi ito yung D P W H oh. So, hanapin natin. Nandito lang sa tabi-tabi oh. Ah, andito ka lang sa tabi-tabi. Ayan oh. So, ito food park. Aha. Mukhang diretso kain na tayo rito. Kapag oo.
A B G Makati.
Pagka medyo mura yung pagkain dyan, dyan na tayo kakain. Nasaan?
Sa kabila ko.
Hindi, pwede naman dumiretso dun eh. Pwede yan.
Hala. Hala, tay. Naku, sorry po. Hala. Naku, sorry po ah. Mahal, ano mo? Maghumingi ka na lang ng pasensya. Hindi ko nakita eh. Oo, humingi ka ng pasensya sa kanila. Ibi... Magkano na lang ako, sir? Magbabayad na lang ako <laughs> sa, sa tansi. Pasensya na po kayo talaga ah. Oo, lalabas na lang ako, sir. Pasensya na po. Hindi ko talaga nakita. Nakakahiya tuloy sa inyo. Nako. Huwag ko kayo magalit. <laughs> Pasensya na po kayo.
Sabi ko kasi sa'yo,
Hindi ko nakita kasi. Hindi, humingi naman ako ng pasensya. Hehe, nadali pa natin yung tansi. So, bale, humingi naman tayo ng pasensya. Sorry mga boss.
ano, bawal doon. Doon ka lang.
Hindi, dito lang.
Eh, pass ko to doon yung A B G.
Hindi, ilalakad ko na lang mamaya. Nagpa, nagpapalipas lang ako ng kahihiyan. <laughs> Uts, nahiya tuloy ako. Kinabahan pati ko ron.
Sabi ko kasi sa'yo, huwag kang dumiretso, may nagko-construction.
Eh, kaya nga, hindi ko nakita kasi yung tansi na. Bilan na lang natin lang pang soft drinks yung mga yan mamaya.
Hindi, huwag na. Okay lang yan doon.
Buti mabait, hindi tayo pinagalitan.
Punta ka muna doon sa ano, A B G. Care of A B G Maharlika.
Lakad tayo. Nakakahiya sa kanila, nadali natin. Pero okay naman. Dito na tayo sa... <laughs> Sorry. Tao po. Sir? Tao po. Deliver. Ay, hindi. S- saan po yung...
Yes, sir. Saan?
A B G po. Ay, sa'yo. <laughs> Sige, andun, nilagay ko doon kasi kanina nadali ko yung tansi, nahihiya tuloy ako. Ay, hindi ko nga pala, nakalagay pala ron. Teka lang po, dadaling ko na po ha. Apo, wait lang po. So yun, nakita na natin yung dideliveran. Muntik ko na naman madali yung tansi.
Muntik ko na naman madali yung tansi. <laughs> Pag ano, hindi ko na naman nakita, <laughs> nagigila na naman ako. <laughs> Taran.
Init ka kasi mukhang
Eh, hindi ko kasi nakita, naka, gano'n lang ako, tapos may tansi na naman. <laughs> Nung nadali ko, sabi sa akin lahat, oh. <laughs> Sabi ko, mukhang magugulpe ko nito. Ang dami pa naman yan.
Puro kapalpak ha.
Oh, mahal, tulungan mo na ako dali para ano.
Ang kape na init.
Let's go. We deliver this.
Hindi ba nakalak yan?
Hindi. Hindi yan. Madali lang iurong yan. <laughs> Okay, dito na tayo. Hello, ma'am. Ito na po.
Nakaharang kami.
Oo nga, yun nga. Eh, nata, na ano ko nga yung tansi.
Akala ko.
Nahiyaan na tuloy ako ng sobra-sobra. Ito, ma'am.
Sir, Mateo.
Ano lang, akala ko dito si Ma'am Angeline.
<laughs> Nadali ko kanina yung tansi dun sa labas.
Sorry pala si Ma'am Angeline.
Nahiya tuloy ako dun sa mga nagagawa. Ito, ma'am.
Buti hindi nagalit.
Tingnan dito. Uy, nakiusap naman ako. Naghingi naman ako ng sorry. Tapos batadali ko pa uli. Sabi ko, abusado na to ah. <laughs>
Bagong branch po ba yung akala ko?
Hindi.
Sister Company.
Ah, oo.
Bagong ba?
Akala ko si Ma'am Angeline yung nandito.
Di ba doon ako nakaupo sa tabi niya?
Ah, ah. Ay, ito pala yung katabi ni Ma'am Angeline.
Oo. Ano?
Ano yung S L P po?
<laughs> Buti na lang, kakampi nyo sila, boss.
Ano po?
<laughs>
Ano lang? Eh, ganito.
Ano ko ngayon ah. Ito mo, naglalaglagan yung mga ano ko.
Ano nangyari po?
Hindi ko alam eh.
Ano nangyari sa inyo?
Inaatake yata ako ng kat katang eh.
S H P.
Kay Mama.
Ito yung saksakan.
Ito ang pangkala.
Yan. Ayusin natin yung setup. Maganda nga yan, wifi receiver na. Hindi na maglalagay ng wire. Meron pang isang ano, wire dyan. Yung saksakan ng monitor.
Wala na.
Ito.
Ah, kala ko.
Yari tayo, hindi kumpleto pagka wala nito.
Babalik ko sa bago.
Uuwi tayo niyan.
Saksakan ulit.
Ay, hala, sorry.
Ako na.
Ano ba? Ano ba? Ang dami ko nadadali ngayon ah.
Ano
<laughs> Una, yung tansi. Tapos nalaglag. Ewan ko ba? Ano bang meron ngayon?
Nakalaka pa ng isla.
<laughs>
Pumasok sa utak mo.
Ayan. Si-set up natin ngayon yung Wi-Fi receiver. Dito na lang sa harap yung Wi-Fi receiver. Palagay ko hindi na kailangan niyang ano.
T V.
Hindi na siguro. Try natin. Ano. Hindi ako umupo rito.
Baka may, may madagdagan ka dyan.
Baka may sumabog naman. Wala si ano ko ngayon ha. Iba, ibang ano ko ngayon ha. Ibang level ng ano ko ngayon.
Ay, baka gutom ka pa.
Okay na to ma'am. Nakakonect na. Sir, sensya na ha. <laughs> Sensya na po, boss. <laughs> Mali-mali ko ngayon ha. Ang dami kong error ngayon. Kanina pa. Pero successful. <laughs> Tara, let's go. Tatawa tuloy ako eh. Nung nadali ko yung isang wire na naman doon, baka nakatingin ako doon.
Nakadalawa ka na siguro sabi.
Loko to, mukha na yatang silasan dyan. <laughs> Buhay delivery boy eh. Malapit lang naman eh, no? Lapit ng deliver natin.
Nakakamiss nga ito. May pasok mo dyan.
Bakit?
Nakakamiss yung ganito. Deliver.
Oo, ngayon na lang natin nagawa yung ganito eh. Tinagal-tagal ng panahon. Ako nakakapag-deliver. Yun nga lang, syempre.